Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali today guys, bali nagmamasilya yung isang neighbor natin, si Ambin. Ayan, so ito yung kanyang project. So tinatapos-tapos na lang dito niya. So tinatapos-tapos na lang niya dito mga master yung ating para sa living area. So dito sa labas mga master, bali kahapon ginawa ko isa, binuhusan natin dito yung dalawang poste. So ginawa ko na isa, kinantuhan ko ng mga master yung ating walling dito. Okay, so simula rito hanggang dun sa dulo. So yung ating poste, bali sinama ko na rin kantuhan para maganda na. So pinantay ko lang dito sa ating plastering. Ayan. So dito naman mga master, bali ginagawa natin dito. So nagbabakbak tayo rito mga master ng ating gutter. Kasi yung rampa natin ay ile-level natin dito sa pinloringan. So alanganin kasi kapag papasok yung sasakyan natin. So kailangan na pababain natin dito yung ating gutter. Ayan, so pinabakbak din na foreman. Ayan. Para maploringan natin siya bukas. Then kinabit na rin niya rito mga master yung isang grills natin. Ayan. So ito. Ayan mga master. So yun lang, bali in-update ko lang kayo dito. So thank you po.